Good morning! Magluto ulit tayo ng baon natin. Ayan, tanglad yan. Sari-saring gulay, pampahaba ng ating mga buhay. At saka syempre, ayan, ulo lang ng isda atin na pong ilaga ngayong umaga. So, para may baon po tayo. Ayan, mga kakabsat. Hmm, niluto na natin yung nag-iisang ulo. Siyempre, hinalo na natin yung mga gulay. Yes, ganyan lang po yung paggayat ko sa aking sigarilyas. May nakita akong violet na sigarilyas. So, gustong gusto ko yung violet na iyan. Alam naman natin na kapag violet pigmentation, ibang nutrients ang naidudulot niya po sa atin. Yan, lutuin natin maigi ang ulo dahil naka-freezer po yan. Sarap ng sabaw. Sabaw pa lang ulam na. Mamaya natin lagay itong um, pechay. Tsaka syempre, sili green. Yan. Sarap ng asim. Tamang-tama, ang panahon ay umuulan, kaya maghigop ng maasim na sabaw. Sabaw ng sinigang na ulo ng nag-iisang isda. Hindi ko po alam kung ito ba ay talakitok or nakalimut. Ay, ano ba kaya? Talakitok po ito. Talakitok na isda. Inuna ko pong niluto ito dahil mahirap lutuin. Then pagkatapos po nito, syempre magluluto po ako ng agahan na ulam namin. So, lagay ko na yung mga yan. Tsaka itong pechay. Ibabaw lang natin. Wow, sarap na sarap ang aking baon. Tapos yung sabaw, higupin lang natin. Hmm. Wow, ulo ang baon ng iyong lingkod. Mm, so ayan, malapit na pong maluto. Konting kembot na lang. At magluluto na rin ako ng almusal. Oh, malapit nang maluto ang aking baon. Puro natural po ang pinalagay ko dito. Uh, hinaluan ko lang ito ng asin at saka yung pampalasa ko pong inilagay, mushroom powder. Kayo po kung ano po ang gusto nyong pampalasa. Ako kasi mas gusto ko ang mushroom powder. Tapos yung pampaasim niya talaga dito ay yung fresh na sampalok fruits. Yan, ang gulay po niya ay pechay. Siyempre, meron din po tayong tanglad dyan. Alam niyo naman po, ang tanglad ay maganda po ang benefits na naidudulot sa atin. Kaya magtanglad po tayo.
Lagay din po ako ng sibuyas at saka luya. Yan. Tapos ang gulay ko po, sigarilyas, pechay, at syempre ang favorite ng lahat, eggplant. So, thanks for watching. Bye-bye and God bless.